Yo, what's up mga boss? For today's video ay mamimigay tayo ng maagang pamasko mga boss, oh. Yan, yung mga <clears throat> pamaskong gikan kay Boss Bibi from Kuwait with Love yan mga boss. Yan, magre-repack muna tayo mga boss ha. Kunting pamimigay lang natin sa mga relatives niya, mga neighbor namin dito. Tapos yung mga bata, bigyan din natin ng mga chocolates, candies, yung mga bata dyan sa covered court. Yan mga boss, magre-repack muna tayo ha. Uh, maski kaunti lang, mag makabigay tayo ng saya sa ating mga kapwa-tao. Let's go mga boss! Ayan mga boss, magre-repack na tayo. Nagbo-voice over lang ako mga boss kasi may malakas na music sa kabilang bahay. Baka makapiray tayo mga boss. Yan, konting mga candies, chocolates ang ilagay natin sa mga damit na ipamigay sa mga relatives ng partner natin boss. Yan, tapos yung mga sobra-sobra na mga candies at chocolates, pamimigay natin sa mga batang dumadaan dito sa bahay namin. Dami kasing mga batang dumadaan dito galing sa school, kaya pamimigay namin. Yan mga boss. Wala tayong videographer mga boss eh, kaya yung camera natin naka-steady lang kasi solo yung kuha natin, yung vlog natin solo din, wala tayong videographer. Kaya kunting kuha lang mga boss, kunting tiyaga lang tayo dito mga boss ha. Balang araw may videographer na din tayo. <laughs> It's a prank. Yan mga boss oh. Yan yung una kong na ano nabalot.
Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big Love, big everything. Wonder this, wonder that, wonder everything. It's all about the wonder. Wonder this, wonder that, wonder everything. It's all about the wonder. Wonder this, wonder that, wonder everything. Curious, wanna fly, fly, fly. Be the hero of the journey, never in a hurry. No, no, no. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Be the lo-fi minimal soundtrack, smoothing in the groove, smoothing in the groove. Be the lo-fi minimal soundtrack. Be the lo-fi minimal soundtrack, smoothing in the groove, smoothing in the groove. Be the lo-fi minimal soundtrack, smoothing in the groove. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Oh, big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived.
Ayan mga boss, malapit na din tayo matapos mga boss.
Madami na din akong nabalot na mga konting pamimigay natin sa mga neighbors natin. Wala lang. Uh, masarap kasi yung mamimigay tayo ng mga blessings na walang kapalit mga boss. Dami kasing dumating na mga mga candies, mga ano-ano pa dyan. Kaya ipamimigay na lang natin kaysa yung iligpit natin tsaka masisira na yung iba. Ganyan lang ang buhay. Pag meron ka, ipamimigay mo lang. Uh, magtira ka lang para sa sarili mo. Huwag naman lahat. Ganyan lang. At ito na mga boss, oh, ready for uh, pamimigay na. Yan, nakabalot na mga boss, oh. May mga iba't ibang mga owner na yan. Ipamimigay natin. Tara mga boss, samahan niyo ako, mamimigay na tayo. Let's go!
Ni, unsa man lang nakita mo na. Oh. Oh.
Ila na na sige.
Oh.
Oy.
Ay, no, unsa man niyo. Oh, imo, imo. Oh. Oh, imo ah. Imo na ha.
Salamat.
Oh, na thank you.
Na thank you salamat oy.
Oh, dala sa maning nawala man niya akong
Hoy, ali dire. Amrati nga ka.
Nani, sinya yo. Ah, dala. Ah. Oh, imo na, ah, wait, wait.
Ko ito.
Ano, ano? Oh, thank you. <laughs> Dagan.
May kay boss.
Kanta.
Saan boss?
Kanta.
Kanta oh, Pasko.
Ay, unsa man ni di ni di, di ni tagaan ni.
Sige na.
Gi, kanta.
Sige na ay.
Agoy di do. Dra dra. Oh.
Thank you.
Kanta sa.
Kanta sa kanta. Na thank you ana ra sige. Sige. Thank you. Thank you everybody.
Otso, otso, otso.
Ah, otso otso lang sayaw sayaw. Sige, otso otso sayaw sayaw sige. Sige, sige, tindog tindog na.
Saya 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 saya.
Sige.
No, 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 no.
Sige na, tindog na.
Dapat ako, daghan. <laughs>
Oh.
Oh, ano mo? No, no, no.
Tura, kay daghan pang bata mangayo buwa. Oh, na, tura. Kay na pa'y bata mangayo.
Linya, linya. Linya. Oh. Linya. Oh.
Kuya, pa kuya.
Oh.
Oh, pila, pila.
Linya. So mo kami linya guro.
Wala naman kaisip.
Linya dia. Oh, kung tagak.
Nalila Maro man na gud.
Oh.
Oh, wa ko kay kaon jud ya.
Oh. Oh, nahagbong nga, oh, wa na. Hagbong na.
Ay, matay.
Oh. Mana magaghapon guro?
La, wa mi na human na.
Wa? Wow, mana kagahapon.
Kaon na watay.
Agoy, wala na yan mo. Wala na lang yung nabilin. Oh. Wala na. Wala na dia. Ano kami nabilin ni Dreo? Oh. Ang tagak na oh. Oh, hagbong pa gyud. Pa, isa hagbong. Go.
Hindi patanawa ko kay kawatay. Ay, naka.
Ah. Chocolate try mo kay wala may masigo lugay nimong gagmay tong.
Salamat.
Oh, salamat. Na. Ah. Urot pudpod mong ngipon og kinaon na na.
Salamat kuya.
Cool. Yo cool para sa imong batang bayer gyud na wala gyud kang buyboy kay Oh.
Wala, salamat. Bilang seven.
Ah, oh.
Salamat kayo, boss.